Ganyan! Ayan, nagsishowdown na. Ah, tignan nyo, nandito ako. Ah, diba? Sobrang daming tao. Hindi ako makakasingit dun sa gitna kasi hapon na ako. Tignan nyo ang mga tao. Ayan. Ang ganda sana sa harap. Tignan nyo ang mga tao, guys. O, diba? Ganito sa amin mula December hanggang January. Ganito. Kasi January ang fiesta dito. Kaya mula December ang party hanggang January. Tignan niyo sila. Ayan. O, isa diyan sila sa mga dancers. So, ang tawag niyan, yung, yung mga naglalaro ay nagsasayaw, warriors. Ito yung press na props man, kuya. Mo na yung props man.
Gamay hatag.
Base. Ay, nasi, sa man eh. Butiki nga walay ulo.
Shark.
<laughs> Ha?
Ay, tiki.
Butiki nga walay ulo.
Mun tawo tawo mong ulo ana.
Ayan, ganito ka, ano, ka aligre yung aming lugar. Kasi eh, every fiesta may langub festival kami. Dali daw. At
Gani.
kuha na ako. Ala, gisarado na ang kabot. Pwede pa dagay. Pasti pwede pa. Tapos dito mga katropa, ang mura ng mga bilihin. fifty pesos yung mga tsinelas. Tuwing ano, tuwing fiesta. Ang saya talaga tuwing fiesta. Ang daming mga paninda. Simula December talaga hanggang January. Kasi December, meron yung opening and then lights off. After that, prepara na naman para sa New Year. Ah, New Year. Fiesta. So ngayon, ah, Desperas, bukas yung fiesta. So meron diyang ihaw-ihaw. May mga balot. Isa na uyap. Green shield. Chicken joy. So dito din may mga laiban. So apat na laiban to dito, doon sa may sa may Ferris wheel na yan, oh. Yan, may Ferris wheel dyan. Ayan, oh, umiikot-ikot. Ayoko niyan. Yan, may mga ukay-ukay. T-shirt, twenty pesos. twenty pesos t-shirt, kuya, dali.
twenty pesos. Diyan, Mart. Kay gagmay nag-t-shirts. Ang sapatos, one hundred. Yan, dati dito sila. Nagra-rides ng mga ganyan. Kaso si Kuya malaki na, oh. <laughs> Hindi na yan pwede.
Hmm, naman gani papa din nga gagay.
<laughs> Ito, may papa. <laughs>
Hmm, tugda sa kanya anak.
Ah, diba? Dito naman may laiban. Pero nagsisetting pa lang sila, hindi pa lang nila. Hindi pa lang, hindi pa nagsa-start. Doon din sa kabila, may laiban. Apat na laiban dito. Tara, pindot tayo kasi wala.
Ano, wala din motor? <laughs> Dili jud kay halang.
Isaw? Oo. Pulo. Pulo. Kane? twenty, fifteen. Isaw lang. Dua.
Agi nga mabuhi sa langub ug maoy hinungdan nga nasuko ang kinaiyahan sa hiniusang kasadya sa ladies and gentlemen, Tribo Paabuba.
Drone, no? Vlogger na. Sa art.
Oh my God! Ay, baboy.